Taong 1872 hanggang 1896 ay ang pagsilang ng nasyonalismo sa Pilipinas. Nagkaroon ito ng dalawang panahon. Una, ang panahon ng propaganda. Isang kilusang propaganda na may layuning, una, magkaroon ng pantay na pagtingin sa mga Pilipino at Kastila. Ikalawa, gawing lalawigan ng Espanya ang Pilipinas. Ikatlo, magkaroon ng kinatawan ang Kortes ng Espanya. Ikaapat, gawing Pilipino ang mga kura paroko. At ikalima, ibigay ang kalayaan sa pamamahayag, pananalita, pagtitipon at pagpapahayag ng regalo. Ang ikalawang panahon ay ang panahon ng himagsikan. Sa panahong ito nabuo ang Katipunan o ang KKK na nangangahulugang Kataas-taasang Kagalang-galangang Katipunan ng mga Anak ng Bayan. Ito ay may mga layuning: una, makabuo ng matatag na alyansa; ikalawa, lumaban sa pamamagitan ng rebolusyon; ikatlo, palayain ang bansa sa ilalim ng mananakop na mga Espanyol; at ikaapat, magtatag ng isang republika matapos ang kasarinlan. Narito ang pagkakakilanlan ng mga propagandista at kanilang mga akda. Dr. Jose P. Rizal, ang kanyang sagisag panulat o pen name sa Ingles ay Laong Laan at Dimasalang. Ang kanyang mga akdang naisulat ay ang Noli Me Tangere, isang nobelang alay sa bayan; El Filibusterismo, nobelang alay sa Gomburza; Mi Ultimo Adios, tulang isinulat niya habang nakakulong sa Fort Santiago. Sobre la Indolencia de los Filipinos ay isang sanaysay na sumusuri kung totoong tama ang mga Pilipino. A la Juventud Filipino, isang tula na handog sa mga Pilipinong mag-aaral. Marcelo H. Del Pilar, ang kanyang sagisag panulat o pen name sa Ingles ay Plaridel, Dolores, Manapat, Siling Labuyo at Piping Dilat. Ang kanyang akdang naisulat ay ang Diaryong Tagalog. Dito mababasa ang puna sa di mabuting pamamalakad ng pamahalaang Kastila. Kay Ingat Kayo, isang sanaysay na pabiro at sarkastikong tuligsa sa tugon ni Padre Jose Rodriguez sa Noli Me Tangere ni Rizal. Dasalan at Tuksohan. Ito'y akdang hawig sa katisismo subalit pang-uyam laban sa mga prayle. Dupluhan, Dalit, ang mga Bugtong. Isang kalipunan ng maiiksing tula at laman ay tungkol sa pang-aapi ng mga prayle sa bansa.
Graciano Lopez Jaena. Ang kanyang sagisag panulat o pen name sa Ingles ay Bolivar at Diego Laura. Ang kanyang mga akdang naisulat ay ang Fray Botod, isang kathang satiriko na tinuligsa ang mga prayle na masiba, ambisyoso at di moral ang pagkatao. Sa mga Pilipino. Ito ay talumpating may layunin na mapabuti ang kalagayan ng mga Pilipino. Mga Kahirapan sa Pilipinas. Akdang tumutukoy sa maling pamamalakad ng pamahalaan at maling sistema ng edukasyon. El Bandolerismo ena Filipinas. Ito ay pagpapatunay niya na walang tulisan sa Pilipinas. Andres Bonifacio, kilala sa bansag na ama ng Katipunan o ama ng Demokrasyang Pilipino. Ang kanyang naging sagisag panulat o pen name sa Ingles ay Agapito Bagumbayan, May Pag-asa at Magdiwang. Ang mga panitikang naisulat niya sa panahon ng himagsikan ay Katapusang Hibik ng Pilipinas, isang tulang naglalarawan sa paghihirap ng mga Pilipino, at Pag-ibig sa Tinubuang Lupa, humimok sa mga Pilipinong maging makabayan. Emilio Jacinto, kilala sa bansag na Utak ng Katipunan. Ang kanyang sagisag panulat o pen name sa Ingles ay Dimas Ilaw at Pingkian. Ang mga panitikang naisulat niya sa panahon ng himagsikan ay ang Kartilya ng Katipunan, akdang naglatag ng mga batas at prinsipyo ng Katipunan. Liwanag at Dilim, isang sanaysay na naglalarawan ng kalagayan ng mga Pilipino sa kamay ng mga mananakop. Apolinario Mabini, kilala sa bansag na Dakilang Lumpo dahil kahit may sakit na polio ay sumanib pa rin sa himagsikan. Ang kanyang sagisag panulat o pen name sa Ingles ay Bini. Ang mga panitikang naisulat niya sa panahon ng himagsikan ay ang El Verdado Decalogo o Ang Tunay na Sampung Utos. Binigyang diin nito ang mga katangiang dapat taglayin ng mga Pilipino upang makamit ang tunay na kalayaan at kasarinlan. Sa Bayang Pilipino, ito ay tungkol sa bayang Pilipinas.